Na-receive ko ang audio video ng mga bata na umiiyak, tumatangis. August 23, ito mga kababayan, August 23, 2022, nung pinadukot ni Lisa gamit ang kapangyarihan ng ate ni Kuting na kanilang inabuso. Doon sa conversation ni Bianca Zobel, nilang dala niya na kinakausap niya si Lisa, yung word na extraction, yun yung time, mga palangga, na mga panahon na dudukutin nila ang dalawang bata. Doon sa 5-minute video na narinig ko ngayong hapon, and I believe yung video na yon ay nasa UN na at saka nasa HR. Mga kababayan, iiyak kayong lahat. Kahit brusko kayong mga lalaki, iiyak kayo. Ang nanay, yung distressed mother, nasa police station. Okay, ng Turkey. Doon sa video yan, in-describe ko sa inyo. Yung bata, yung dalawang bata, nasa kamay na ng mga ISAF na inutusan ni Lisa. That was August 23 of 2022. Imagine niyo, umiiyak ang mga bata sa kabilang linya. "Mommy, Mommy, don't leave us. Mommy, Mommy." Umiyak ang mga bata na ganyan. Umiiyak din yung nanay. Ano sabi nung nanay? Ang sabi niya, "Sweetie, I will do something. Mom will do something to get you." Gumaganon, ganon yung conversation. Tumatangis, Lisa, ang mga bata. Buwa ka ng ina ka. Hayop kang halimaw ka. Kaya hanggang sa patak ng dugo ko, huling patak ng dugo ko, hindi kita titigilan dahil narinig ko ang iyak ng mga minor de edad na pinadukot mong hinayupak ka. And the people should speak up now. Hindi ko alam kung bakit nagbingi-bingihan pa kayo. Kung marinig, hindi ko lang pwedeng iparinig sa inyo dahil hindi pa ako ina-allow. Mga kababayan, iiyak kayong lahat. Kahit brusko kayong mga lalaki, iiyak kayo.
Ang nanay, yung distressed mother, nasa police station. Okay, ng Turkey. Dun sa video yan, in-describe ko sa inyo. Yung bata, yung dalawang bata, nasa kamay na ng mga ISAF na inutusan ni Lisa. That was August 23 of 2022. Imagine niyo, umiiyak ang mga bata sa kabilang linya. "Mommy, Mommy, don't leave us. Mommy, Mommy." Umiyak ang mga bata na ganyan. Umiiyak din yung nanay. Ano sabi ng nanay? Ang sabi niya, "Sweetie, I will do something. Mom will do something to get you." Gumaganon, ganon yung conversation. Tumatangis, Lisa, ang mga bata. Kuha ka ng ina ka. Hayop kang halimaw ka. Kaya hanggang sa patak ng dugo ko, huling patak ng dugo ko, hindi kita titigilan dahil narinig ko ang iyak ng mga minor de edad na pinadukot mong hinayupak ka. And the people should speak up now. Hindi ko alam kung bakit ang binibingihan pa kayo. Kung marinig, hindi ko lang pwedeng iparinig sa inyo dahil hindi pa ako ina-allow. But 5-minute video, umiiyak ang mga bata during the time 8, 9 years old. Gaano kasakit sa magulang na gaano kademonyo ang tatay at si Lisa na naging magkasabwat sila. Umiiyak ang mga bata na "Mami, Mami, kinukuha sila ng gobyerno ng Pilipinas." Bakit ganito? Bakit ako hindi kinakasuhan ng mga hinayupak na to? Yan si Bianca Zobel. Yan, di ba mayayaman yan? Yan si Lisa. Sa kaka-play ko ng kanilang video na yan. Bakit? Takot silang makaray-karay sa kung saan mang korte. Mga pagkababayan, my God, gaano ka, alam mo yung kikidnapin ka? Hahawakan ka ng mga military? 8, 9 years old. Imagine, you savor. Diba? Ano nyo, i-feel ninyo, masarap ba dudukutin ang 8, 9 years old mong anak ng stranger? Na may mga baril, na may, uniformado? Gamit ni Lisa ang kapangyarihan ng gobyerno, pinadukot ni Lisa Araneta Marcos ang mga bata, umiiyak, dalawa, nanay, magkabilang linya ng telepono, umiiyak, sa habang ang nanay ay nasa police station ng Turkey, na pinagpapirma siya, tapos pina-cut na yung line. I mean, pinaputol na dun sa kabila at yung nanay kailangan may, kasi in the middle of interrogation siya. Gaano kasakit sa magulang. Kaya ang arte mo, Lisang hayop ka na kind ka, hindi ka kind. Halimaw ka! Halimaw Ka. Hindi ka lang bangag. Tinalbugan mo ang lahat ng halimaw na hinayupak ka. I'm telling you, itataya ko ang buhay ko. Mapakulong ka ng buwaka ng ina ka. Ngayon, meron kang immunity kaya malakas ang loob mo. Darating ang panahon, kakarayin ka. Kakarayin ka namin. Hayop ka. Kidnapper ka. Ha? Kaya pinapahunting mo kami. Pinapahunting mo nanay. Kidnapper ka, putang ina ka. One day, mga kababayan, one day, you will hear everything. Pabiktim kang hayop ka. Ha? Masyado kang inggit, insecure kay Sara. But you know, kapyaw lang yan yung sinabi niya kay Inday Sara, I believe, wala yan kay Inday. Pero ang tutukan ninyo, ang pangidnap niya sa mga bata, demonyo lang po ang pwedeng gumawa na ina din siya eh. Ina siya ng mga halimaw. Si Liza ay ina ng mga halimaw niya ring anak. Wala pong matinong nanay na gagawin sa random well, anak pa ito ng kaibigan niya. I'm telling you, bakit ganito yung pakiramdam ko? 5 minutong umiiyak, nagpipli ang bata, "Mami, mami, pick up." Pinapick up sila doon, pinapakuha sila, pinapakuha, nagmamakaawa sila, na kunin sila ng nanay nila. At kasama yung mga taga-ISAFP. See? Mga sir, mga ma'am, men and women in uniform, doon sa involved. Kayo yung nagdukot na inutusan ni Liza, binaboy din kayo ni Liza. Redeem yourselves. Lumabas kayo, magsalita kayo. Alam ko, tinapon kayo ni Liza. Mga kababayan, yung inutusan ni Liza na dukutin ang mga bata, ay tinanggal niya rin sa trabaho. You, whoever you are, redeem yourselves, i-expose niyo tong putang inang babaeng ito. Huwag na kayong mag-ambisyon ng karir niyo dyan, sir, na nagdukot kasangkapan kayo. Humingi kayo ng tawad sa Diyos. Mag-iba kayo ng karir dahil hindi kayo nararapat dyan sa ISAFP na yan dahil kinasangkapan kayo ni Liza Araneta Marcos na mangdukot sa mga bata. Hindi ba kayo binabangungot? Yung mga dumukot kay dun sa mga bata? Hindi niyo ba nararamdaman yung sakit bilang tatay? Bilang magulang? Na sumunod kayo sa impact ng halimaw na si Liza?
Open your neurons. Use your billions of billions of neurons. Do you think if this nganga bells is defamatory, kung ito ay libelous, kinasuhan na ako ng buwaka ng inang yan? Pero takot ka, Lisa. Kakarayin kita sa hukuman nang hindi mo hawak na hukuman. Hindi sa Pilipinas. Sa UN, sa HR. Nandoon ka na eh. Ano tayo nakakaalam mo? Nandoon ka na. Nandoon na lahat ang ebidensya. Ha? Hindi ka makakawala dito. It's either magpapagurgur ka sa sarili mo, hindi ka makakatakas dito. I'm telling you. Hindi ka makakatakas sa kababuyan, kademonyohan mo. Yung mga ginawa mo, polvoron, pagpapanalo sa loto, lahat yan high crimes. Pero ang hindi ko matanggap, yung kaya mong magpakidnap ng mga batang walang kamuwang-muwang. Kaya mong guluhin ang kinabukasan ng mga kabataan. Tapos aarte ka dyan na bigatla ka, na nasasaktan ka dahil sinawag ang iyong asawang bangag. Mas masakit ba tawagin bangag kaysa mang-agaw ka ng mga anak? Hayop ka. Tapos ngayon, yung arte nyo dahil paupalubog na kayo mga hayop kayo eh. Yung arte nyo dyan, na nahuling pulburon from 1.8 tons, naging 1.4 na lang. Bangag talaga ang asawa mo. Mahirap ba i-estimate ang 400 kilos? Kung 4 kilos lang yan, pwede ka magkamali. 400 kilograms. Mahirap ba magkamali ang 400 kilograms? O sininghot mo, kuting? Sininghot mo bangag, sininghot mo siguro ni Abalos, baka na ganun-ganun kayo doon. O well, you know it's stage. See, mga kababayan, piniloko kayo. Ang yabang-yabang na kahapon, 1.8 tons ako, this is the biggest, pulburon bust ever na walang madugo, walang natumba, chuchu-chuchu. Putang ina, my God! Hindi ko alam kung ano pa ginagawa ng men and women in uniform. Tapos itong si Speaker Pantaleon Alvarez na nagsalita doon sa Maisog na parang sinasabi niya, kinakausap niya na mag-withdraw ng support ang mga military, kakasuhan nila.